Patuloy pang kinumpirma ng Philippine Embassy ang impormasyong may isang Filipino umanong kasama sa nadukot ng mga militanteng Hamas sa kanilang pag-atake sa Israel. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Butuan, inihayag ni Bombo International Correspondent Carolina de Guzman direkta mula sa Israel na iniulat ng isang radio station na kasama ang isang Filipino sa mga bata at matatandang dinukot ng Hamas at dinala sa Gaza City. Saysay pa ni De Guzman, ikinagulat nila ang umaalingawngaw na siren kung kaya't kaagad silang nagtago sa bomb shelter hanggang sa nalaman na nilang nakapasok na umano sa Israel ang mga militanteng Hamas. Kahit malayo ang kanilang lugar sa inatake ng Hamas, alerto pa rin sila dahil kahit saan umano tumatama ang bomba.
Na hindi ka po komportable sa ngayon kasi nga sa sitwasyon po talaga ngayon na halos buong Israel nagulat po sa nangyari ngayon. Prayer lang po talaga ang, ang magiging sandata mo kasi once na nandito ka sa ganitong sitwasyon, iba po talaga yung pakiramdam eh.
Mula rito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Nochelle Muro, nag-uulat para sa number one and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!
Takot ang naramdaman ngayon ng mga overseas Filipino workers sa Israel dahil sa sunod-sunod na rocket attacks mula sa militanteng Hamas. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Bombo International Correspondent Philip de los Santos Caragos, caregiver sa Tel Aviv, Israel at tubong barangay Ilaya, Ivisan, Capiz, sinabi nito na halos hindi na sila makatulog sa takot sa tuwing makakarinig ng sirena na hudyat na kailangan nilang magtago dahil may paparating na rocket mula sa kalaban. Anya, sa loob ng labing dalawang taon nitong pagtatrabaho sa nasabing bansa, ito ang pinakakinatatakutan niya na naranasan. Ayon pa kay Caragos, sa simula ng giyera noong Sabado sa pagitan ng Israel at Hamas militants, mas sobra three hundred na mga Palestino ang nakapasok sa Israel na nagresulta ng pagkamatay ng two hundred fifty na individual. Umabot rin sa six thousand hanggang seven thousand rockets ang bumabagsak sa Israel sa loob lamang ng isang araw. Protektado rin anya ng militar ng Israel ang mga residente, kabilang na ang mga foreigners sa lugar. Nagpaalala lamang ang Israeli government sa mga mamamayan na manatili sa kanilang bahay at imonitor ang kanilang cellphone para malaman kung saang lugar ang may bomba sa pamamagitan ng red alert warning.
As of now, dito po sa trabaho ko, medyo tahimik, pero maya-maya po mayroong siren nga tinatawag na siren. It means magtatago po kami ng shelter kasi may parating pong bomba.
Pero sa ibang parte po ng Israel, sa south po, mayroon pa pong rocket po.
Huh?
Umpisa po kanina po ng five thirty morning, early po, nag-umpisa ang gulo. Until now po, bala siguro po mga two hundred, uh, two hundred fifty plus na po ang patay, mapamilitary man po o sibilyan ng tao ng mga Israeli po. Pero ito po ang pinaka, pinaka, kumbaga pin, sa, sa twelve years ko po dito sa Israel, ito po ang pinaka grabe kasi hindi lang po yung parang minsanan lang yung rocket nga maririnig mo. Ngayon po parang sobra po siya sa six thousand plus, seven thousand plus na rocket na tinapon.
At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Roxas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Sanimay Batinsila. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Naglatag na ng contingency plan ang Embahada ng Pilipinas sa Israel bilang paghahanda upang matulungan ang mga overseas Filipino workers sa naturang bansa sa gitna pa rin ng nagpapatuloy na tensyon at pag-atake ng Hamas Group laban sa Israel. Ayon kay Assistant Secretary Raymond Paul Cortez ng Department of Foreign Affairs o D F A, bagamat wala pang mga Pinoy na humihiling ng tulong o repatriation ay hindi naman nagpapakampante ang pamahalaan upang malaman ang kalagayan ng mga Pinoy doon para matiyak na sila iligtas sa gitna pa rin ng nararanasang tensyon. Batay anya sa datos ay nasa thirty thousand five hundred na mga documented Pinoy ang naninirahan at nagtatrabaho sa Israel, kung saan ay naninirahan ang karamihan sa northern part ng naturang bansa, partikular na sa Tel Aviv at sa Central District. Saad niya na ang Gaza ay nasa southwestern border ng Israel at nasa five hundred to six hundred na mga Pinoy ang naninirahan sa lugar, kung kaya't binabantayan nila ang kalagayan ng mga Pinoy doon. Binigyang diin pa nito na kung kinakailangan ay nakahandaan niya ang embahada na magsagawa ng evacuation at repatriation hanggang sa mapauwi ang mga maaapektuhang overseas Filipino workers sa bansa at mabigyan ng kaukulang tulong.
Patuloy po ang monitoring ng ating embahada sa Tel Aviv para sa mga kababayan natin. So far, we have about thirty thousand five hundred documented Filipinos in the, the state of Israel. Pero karamihan sa kanila ay naninirahan sa northern part, Tel Aviv at saka sa central uh, district ng uh, Israel. Itong Gaza Strip is on the southwestern border ng uh, Israel at uh, nandito po uh, adjacent to that in the southern district kung saan only about uh, six hundred Pinoy, five hundred to six hundred Pinoy live.
Hmm.
So karamihan sa kung sakali uh, magiging in direct uh, uh, contact with uh, itong mga kaguluhan sa Gaza ay uh, itong mga kababayan natin ng Southern District. And so far, wala pa naman po naiulat sa mga kababayan natin na nasaktan o nasugatan o kaya kasulidad.
Yan ang balita mula sa Bombo Radyo Tuguegarao. Para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jello Magudayaw para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!